Wala naman. Uh, wala namang, ang, ang UniTeam kasi, it was a tandem uh, during the elections, no? Ngayon naman, ang trabaho namin uh, is uh, hindi na pangangampanya. Ang trabaho namin is uh, President and Vice President. With regard to our working relationship, wala naman akong, wala akong narinig mula kay uh, Pangulong Marcos sa reklamo niya with regard to sa trabaho namin sa Department of Education. Tuloy-tuloy lang uh, yung trabaho.
Ma'am, with what is happening po dito sa politics, ano po yung mensahe po natin sa taong bayan, sa mga ah, kababayan po natin?
Um, well, magmasid. Uh, yung mga mahilig uh, sa politika, magmasid sila. And uh, hindi pa talaga kasi ngayon ang panahon uh, ng pamumulitika dahil napakalayo pa ng twenty twenty-five. And syempre, mas malayo pa ang uh, twenty twenty-eight. Kaya nga, kung nakikita ninyo, um, yung mga ginagawa namin ay uh, gawa lang, uh, trabaho lang sa Office of the Vice President, uh, sa Department of Education, and kung meron mang atake or meron mang issue na lumalabas, uh, we uh, address it uh, on a case-to-case basis.
Mm.
Thank you!
Mer ay.
Thank you, ma'am.